Dwayne, patawarin mo. Hindi mo kailangan humingi ng tawad.
Nico, kailangan ka namin. Alam mo naman na delikado ang sitwasyon namin eh. Hinahabol ni Totoy yung ulo namin. Kailangan ka namin, Nico. Kailangan ka namin. Kailangan ka namin ng anak.
Dustin, Onyx, bilisan nyo na! Kailangan na nating malaman at pasukin ang mga Castillo at si Dwayne.
Kid, easy lang.
Bilisan nyo nga dyan.
You have to learn to control yourself. Huwag mo ipapakita sa mga kaharap mo yung tunay na nararamdaman mo.
Bilisan nyo nga.
Huwag mong sasaktan ang anak ko!
Ikaw ah! Pasalamat ka! May pakinabang pa sa amin si Baldo kung wala lang ako maglilibing sa inyong tatlo eh.
Bravo!
Silvio.
Bravo!
Kung ako tatanungin mo, ubusin na natin silang lahat ngayon.
Hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos. Ayoko nang mangyari yung nangyari sa tatay ko.
I believe the term that the kids are using these days pa is multo. Which the three of you will be soon. Kung hindi nyo ipapaliwanag kung anong nangyayari dito.
Talaga? Rocky. Subukan mo. Sige.
Dwayne, wag. Dustin, may estimate ka ba?
100?
Yung mga nasa loob ng mansyon lang. Eh, paano yung mga tauhan nilang nakakalat sa labas? Isama mo pa yung mga tauhan ng mga kaalyado ng mga Castillo.
Ilan yung mga tauhan natin?
Kahit anong bilang na gawin natin, siguradong dehado tayo.
I'm sure you're familiar, Father, with the sixth commandment, thou shalt not commit adultery.
At alam mo anong kasunod niyan? Thou shalt not kill. Pero, Father, maati mo ba na mamatay ang pamilya mo sa mga kamay ni Totoy na pamangkin mo? Ha?
Alam mo, Father, naiintindihan naman kita eh. Dahil inalagaan ko rin yung Totoy na yan, pero niya ang pamilya ko. Kaya, alam mo, hindi ako nagsisisi dahil hindi niya kayang pantayan ang pagtingin ko sa mga anak ko. Kaya itinapon ko siya. Kaya ito, Father, ito ang tanong ko. So, sino ngayon ang mas matimbang sa'yo? Si Totoy o ang pamilya mo? Kailangan mo magdesisyon dahil kung hindi, ako ang magdidesisyon para sa'yo.
Ano? Ano ba pinagsasabi mo?
Tama na! Tama na! Tama na! Hindi ito ang kailangan natin ngayon, ha? Tigil niyo na to. Tandaan mo yung pabor na ginawa sa'yo ng anak ko. Pag-usapan natin ito pag-uwi.
Ma, mauna na tayo.
You cannot trust Felipe.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humantang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panapalaraw. Sumigaw, huwag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupusya, huwag inaso. Kanilang baluti, baluti ng palaso. Magkita lang ng mga gimbal. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papabugo. Puso man dirigma, di papakutsa. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng puhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpapala, ako yung nakatira. Para di tambeng, mga magato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin dinala sa papel. Ayaw ko bang iba kayo, huwag na pumapel. Ulitin ang seto ng gawa sa papel.
Susumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang lupi lang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukaw, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor, talaga mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw kahit napapalo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Nico, sigurado ka ba na okay ka nang umuwi from here? Paano yung puso mo? Kaya mo?
Baka makita pa tayo ni Totoy, mahirap na.
Sana pag-isipan mo mabuti yung pag-usapan natin.
I really hope you make the right decision, Father. For our family.
Ingat kayo.
Do you really think we can trust him, Ma?
Bigyan lang natin siya ng oras. Sigurado ako tayo rin ang pipiliin niya sa huli.
Kung ganun, kailangan natin magpalakas.
Toy, I suggest, lapitan natin yung mga don na kaalyado ng papa mo. Makakatulong sila lalo sa ganitong sitwasyon.
Magpatawag ka na ng meeting.
Will do. But I have to warn you, hindi madaling gawin yan. Siguradong may hihinging kapalit yung mga yan para sa tulong nila. Kapalit na hindi ko alam kung kaya mong ibigay.
Gagawin ko ang lahat matapos lang ang gera.
Then it's set. First thing in the morning.
At habang nagpapalakas tayo, kayong dalawa, magmamanman kayo sa mga Castillo at kay Dwayne. Pero mag-iingat kayo.
Ikaw, Kuya Toy.
Nerve on that Dwayne and that mother of his for going behind your back at makipagkita kay Father Nico. You know, Pa, I'm starting to think that this marriage with Dwayne and Amber was a big mistake. Think about it, Pa. They have nothing to lose and everything to gain.
Bukas ang mata ko. Pinapakiramdaman ko lang sila. Eh yung kaso ko nga hanggang ngayon, wala pang galaw eh. Alam ko naman na puro papogi lang ang ginagawa ng Dwayne na yan sa media.
May plano si Dwayne. In fact, hiningan na nga niya ako ng tulong para mas mapadulas ang paglilinis ng pangalan natin.
Oh, really? Paano?
Nothing that involves you. But I assure you, Papa, magugustuhan mo ang strategy namin para sa'yo.
Oh!
Arte ng mag-ina na rin. Ayaw kumain.
Jenny? Blanca? Jenny? Blanca?
Ano yun?
Oh, sa wakas, nakarating ang VIPs natin.
Oh, nasaan na ang padre de pamilya niyo?
Umuwi siya sa mansyon ng mga Perez. Pero ginagawa namin ni Dwayne ang lahat para makumbinsi siyang pumanig sa atin.
Dapat lang. Para naman complete family tayo sa araw ng kasal ni Dwayne at ni Amber. Di ba, anak?
Yan na siguro ang pinakamagandang gift na mabibigay mo sa amin ni Dwayne.
Exciting part. Kapag napasa atin na si Father Nico, siguradong checkmate na.
Anak, pinapangako ko, babalikan kita.
Kailangan ka.
Wala naman. Parang namimiss ko yung best friend ko. Miss ko yung dating nagbabanding tayo. Nawawalan ka na ng oras sa akin eh.
Pasensya ka na, Tol. Mula kasi nung namatay si Emerald at si Don Pedro, hindi na nawala sa isip ko si Doña Ruby at si Dwayne. Kailangan nila magbayad sa lahat ng ginawa nila.
Ay, nako. Alam mo, Toy, gets ko naman lahat yan eh. Parang nakakalimutan mo ata yung sinabi ko sa'yo noon eh. Diba habang buhay, sanggang dikit tayo at habang buhay, hindi kita iiwan, di ba? Sino ba best friend mo? Di ba? Si Jet? Pero Toy, wala ka ba ibang naisip kundi magiganti kila Dwayne, kila Doña Ruby? Ha?
Nung pumayag akong sumama kay Don Pedro, isa lang yun sa mga gusto ko. Gusto kong tulungan ang mga taga-Pook Paraiso na makabangon sa pag-aadik nila sa droga. At gusto ko silang tulungan na tumigil sa pagsusugal.
<laughs> Ano pa hinihintay mo, Toy? Di ba? Tara na!
Si Tito Argo na ang nag-aasikaso ng negosyo. Pero bilang nag-iisang anak ni Don Pedro, may mga gusto akong baguhin sa operasyon natin.
Alam naman nating lahat ang kalagayan ng karamihan dito sa Pook Paraiso. Tayo ang may kapangyarihan. Kaya responsibilidad natin na tulungan silang makaahon.
Totoy, ano ang mga naiisip mong mga plano?
Unang-una, maglalaan tayo ng pera para magpatayo ng infrastruktura tulad ng paaralan, eskwelahan, kalsada, tulay, at kasabay nun, magbibigay tayo ng scholarship para sa kabataan. Isa pa, magbibigay tayo ng financial assistance para sa lahat ng may sakit.
Serpentino, kamusta?
Long time no see, Congressman Perez. Ewan ko kung nanonood ka ng mga hearing pero bukang bibig ng mga minority ang pag-MIA mo. Don't worry, sagot ka namin. Sagot ka ng mga kaalyado natin.
That's good. Salamat. And thank you, Judge, for making the time to come see me today.
No worries. Kailangan ko din naman ilabas yung luxury car na binigay mo sa akin.
Nako.
4 months ago pa nung iniwan mo yun sa akin, ngayon ko lang na-test drive.
Kamusta?
Unbelievably smooth.
That's good. That's good.
Salamat, salamat.
At sana ganun din ka-smooth ang pagkawalang sala para kay Don Silvio, no?
Anong pinaplano mo?
Nothing too fancy. How about we put the blame on someone who is insignificant? Kagaya ni Arturo Prago. Well, siya naman nagsabi na siyang may-ari ng lupa doon sa Bagong Paraiso, di ba? So, let him have it. And pinatay ni Lolo Boyong ang ama niya, so may probable cause. Meron siyang motive. Makes sense, doesn't it?
Sounds good.
Sakto, Totoy. We have the money for all those plans. Lumaki naman ang kita natin sa mga pasugalan by 11%. That's approximately 1.3 billion.
1.3 billion.
Yes, 1.3 billion.
Ganun kalaking pera ang kinuha natin sa mga kababayan natin.
Alam ko na malaki ang kinikita natin galing sa gambling operations. Pero kung tapat tayo sa mga kababayan natin, kailangan natin itigil ang sugal na nagpapahirap lalo na sa kanila.
With all due respect, Totoy, this is a huge decision.
Abisuhan na ang kailangan abisuhan. Ipapasara ko na lahat ng gambling operations natin. Isa pa, kailangan ko ng 20 milyon ngayong araw.
Anong paggagamitan mo ng pera?
Tutuparin ko yung pangako ko kay Don Pedro.
And as for Don Silvio, kailangan ipakita natin sa publiko na wala siyang kakayahan na gumawa ng kasalanan. And I think we have the perfect cover story for that. Don't we? Don Silvio, ikaw magsabi sa akin pag ready ka na. We're ready.
Mga kababayan, gusto ko sanang humingi ng tawad sa inyo sa matagal na panahon na pananahimik ko. Pero dahil sa kalagayan ko ngayon, siguro naman alam niyo na kung bakit. Pero kahit na mahabang panahon akong hindi nagsasalita tungkol sa mga paratang sa akin, hindi ibig sabihin na hindi ko kayo naririnig. Oo, naririnig ko lahat ng mga hinaing nyo, ng mga gusto nyong kasagutan sa maraming tanong, at ang gusto nyong malaman sa lahat ng katiwalian.
Mga kababayan, ako si Attorney Christopher Jacinto, ang legal representative ni Don Silvio Castillo. Tulad niyo, si Don Silvio ay isa lang ding biktima. Biktima ng mga masasamang loob na gustong ibaling sa kanyang sisi ng kanilang kasamaan. Pero di siya patitinag at handa siyang tumulong sa mga kapwa biktima ng mga katiwaliang ito.
Opo. Eh, sino pa po ba ang magtutulungan kung hindi tayo-tayo lang din? Sama-sama po tayong lalaban sa katiwalian.
Don Silvio, excuse mo muna kami ni attorney. Mag-usap lang kami.
Sige, Judge. Attorney.
Masikip ha?
Alam mo, Don Silvio, hindi ka lang isang don. Isa ka rin mahusay na artista. Pabilib mo ako doon. <laughs>
I hope it works.
Sigurado.
Eh, alak!
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Pero speaking of Totoy, Engineer, siya lang ang pinakawalang alam tungkol sa kalakaran. And yet, siya pa rin itong nasa pinakatuktok.
Para ba sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali.
Alam naman natin pareho kung bakit tayo magpapakasal.
Para mapasa inyo lahat ng nanay mo ang lahat ng pag-aari namin to defeat Totoy.
Oh, saan ang punta nyo? Ano yung dala-dala nyo?
Pupunta po kami sa simbahan, Father. Mamimigay po kami pera sa mga tao.
Ano? Mamimigay ng pera? Bakit?
Plano kong tulungan ang taong bayan ng Pook Paraiso. Marami pa akong hinahanda. Pero ito yung pinakamadaling gawin.
Oo nga pala, Rocky. Kamusta yung pang-ahunting mo dun sa bata?
Still no signs of Onyx pa. Pasensya.
Anong ginawa nila sa bayan natin?
Why don't we just share a toast for Amber and Dwayne's wedding?
Di papakutsa, di papapugo.
Amber and Dwayne's wedding. To Amber and Dwayne's wedding. Cheers.
Cheers. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan, magpalit ka mayaman na ako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot.
Ayos to. Brother Malakay.
Oh, Father Nico! Totoo ang balita na nakabalik na kayo dito sa Pook Paraiso.
Ano ginagawa ng dito? Ha? Dito! Susunugin niyo dito sa simbahan, ha?
Hindi na kayo pwede dito!
Mga kapatid! Mga kapatid!